Okay, good morning po sa inyong lahat. Uh, ito po ang ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Uh, welcome po sa ating channel, ang channel na nakatutok sa pagmamahal sa bayan at pagkakaisa ng sambayang, sambayan ng Pilipino. Yun po ang ating advocacy dito sa ating channel at sana po ay maisapuso ito ng bawat Pilipino ang uh, pagmamahal sa bayan at hindi ang pagmamahal sa political personality, guys. Yun ang tinututulan natin dito. Yung, pag, yung sobra nating pagmamahal sa mga political personality, tanggalin natin yan at ilaan natin yan sa ating bayang Pilipinas. Magkaisa po tayo doon. Yung ating uh, advocacy na itinutulak dito sa channel at sana po ay inyong suportahan at sana po makita ninyo kung gaano kahalaga yung ating uh, advocacy sa pag-unlad ng ating bayan. Kasi nga, again, paulit-ulit tayo dito, yung sobrang pagsuporta sa sa, sa ano sa political personality, nakikita na po natin ang resulta. Tayo mismo mga uh, sambayan ng Pilipino, mga kapwa Pilipino, nagtutunggali, nag-aaway-away, at para sa anong dahilan? Dahil sa pag sobrang pag, pag uh, suporta sa mga political personality na yan. Regardless po kung sinong political personality na yan, hindi po dapat tayo ganun nagsusuporta ng sobra kahit sino pang political personality. Kasi nga, yan po ay nagiging daan para magkawatak-watak ang sambayan ng Pilipino. Kaya dapat po tayo mga ta- taong bayan o sambayan ng Pilipino, magkaisa tayo. Iwasan natin yung mag- mag-idolatry sa mga political personality. Okay? So, yan po ang ating advocacy. Sana po yung meaning niyan ay maintindihan ninyo kung gaano kahalaga yan. Kasi marami pong uh, uh, bad example or mga pangyayari na nangyari na sa Pilipinas ang nagresulta dyan sa sobrang suporta sa mga political personality. Hindi tayo hindi makamove on ang ating bayan dahil sa away ng mga political personality niyan, pati tayong mga taong bayan nadadamay. So again, yan po ang uh, tinutulak nitong ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Tanggalin natin yung sobrang pagsuporta sa mga political personality na yan. Kasi nga, hin, ang political personality, ano, uh, isa lang pong ano yan, part ng uh, overall na pag uh, uh, unlad ng isang bansa. Hindi yan yung pinaka main, main course ng uh, pag-unlad ng uh, bayan, kundi isa lang yung kasangkapan. So ibig sabihin, pag nagsusuporta tayo sa, sa political personality, ilimit lang natin yun dun sa performance niya. Hindi yung Lahat ng ano, lahat ng ginawa, pati mga maling ginawa, sinusuportahan natin. Eh mali pong hindi po ganun ang tamang pagsuporta sa ano sa isang political personality. Nakikita na po natin 'yan. Pansinin po ninyo ang lipunan natin ngayon. Ang taong bayan uh, nagkakagulo, nag-aaway-away, pati hindi lang po sa mga ano ano, pati mga magkakamag-anak nagkakaroon ng samaan ng loob dahil sa pagsuporta sa political personality. Yan po yung hindi magandang nagiging effect ng sobra-sobrang pagsuporta sa political personality. Again po, dapat tigilan na natin yan. I- ibahin po natin ang mindset. Ang mindset dapat natin nakatutok lang sa bayan. Okay, sa buong bansa, sa pangkalahatan na ikagaganda at ikauunlad ng ating bayan. Doon lang po dapat nakasuporta. Okay, para at least pag doon po ang suporta natin at hindi po sa political personality, pag nagkamali po ang isang political personality, nagkaroon siya ng uh, masamang ginawa, sabihin nagkaroon siya ng bahid ng korupsyon, madali po natin tanggalin kasi nga yung suporta natin is nakatutok lang sa performance nila eh, yung pagsisilbi nila eh. Diba? Pag may nakita tayong hindi magandang ginawa, oh, anong gagawin natin? Tatanggalin natin sila. Diba? Hindi tayo magbibigay ng suporta. Yun po ang importante na mindset dapat. Kasi pag ang mindset ng taong bayan ay nakatutok dun sa ikagaganda ng bansa at hindi dun sa ikagaganda ng uh, political personality, ay malaki pong uh, maitutulong niyan sa pagbabago ng sistema ng ating bayan. Okay? Yun po ang ating uh, opening dialogue natin dito sa ating channel. Pero hindi po yun ang topic natin. Ang topic po natin is itong ano, again, na-picture na po natin ito dun sa uh, previous uh, content natin. Yung uh, twenty kilos na bigas. Okay, ang good news po nito, hinihintay na lang po yung uh, ano, uh, approval ng COMELEC na makapagbenta po dito sa Metro Manila ng uh, halagang twenty pesos na kilo ng bigas. Again, good news po ito sa mga nakatira dito sa Metro Manila. Kahit papaano, magkakaroon tayo ng ano, uh, twenty pesos na bigas. Makakatulong po ito doon sa mga uh, mamamayan natin na mahihirap, na kulang ang budget sa pagkain. Malaking katipiran po itong twenty pesos na bigas na, na ito. So, sana po ma-approve ito ng COMELEC kasi nga election period po ngayon. So, hindi basta-basta nag ma-approve ng mga ganitong uh, ano, uh, programa na may kinalaman sa election. Baka nga po masiraan ang gobyerno na pamumul-, pam-, bahagi ito ng pamumulitika. Yung pag-, pagbebenta ng murang uh, bigas na twenty percent. Again, dito po sa ano na to, sa twenty pesos na bigas na to, very welcome po ito sa ating mga uh, mamamayan na naghihirap.
Ang hindi ko lang po maintindihan dito, dati ito yung pinambabatikos sa, sa administrasyon, nangako daw po ng uh, twenty pesos na bigas pero hindi, laging hinahanap nila yan, yung mga comment dun sa mga social media ng mga anti-government na mga individual, lagi po nilang kini-question yan. Pero nang inilabas na po, naglabas ng twenty pesos na bigas ang uh, gobyerno, hin-, ngay-, nandun pa rin po ang paninira at iba naman pong narrative ang ginagamit nila. Sinisiraan naman din nila yung quality ng, uh, ng bigas na halos hindi daw po makain. So ibig sabihin, pag ang isang individual talaga ay anti-government, regard kahit anong gami-, gawin ng gobyerno, anti-government pa rin. So yun po yung isang reason natin kung bakit ina-advocate natin dito sa ating channel na huwag tayong sumuporta ng sobra sa political personality. Kasi nan-, yung mga nag-anti-government na yan, kaya ganyan ang mga kanilang mga naratibo or statement kasi nga gusto nilang i-promote yung political personality nila na gusto nilang pumalit doon sa current administration. Again, yun po ang hindi magandang, uh, uh, mindset ng ating ibang mga kababayan na sa tingin nila, yung kanilang political personality lang ang may kakayahang uh, magbago ng, uh, ano, ng, uh, sistema ng bansa natin, which is maling-mali na naman pong ano, pananaw ng taong bayan. Again, ang pananaw po natin dito, hindi po kaya ng iisang tao na makapagpabago ng sistema ng isang gobyerno. Ang tunay na pagbabago po ng uh, sistema ng gobyerno ay ano yan, uh, majority dapat ng tao ang nagsasama-sama. So, ibig sabihin, may support ng majority ng taong bayan, may support ng majority ng uh, uh, Kongreso na kung saan sila ang nag-create ng mga batas or policy na, na, maka, na makakapagpaganda sa sistema ng gobyerno, at syempre yung administration or yung presidente na magpapanukala ng mga policy na aaprubahan ng Congress. So ibig sabihin, kung yung, yung tatlong ano po na yan, tatlong uh, mga parte na yan ay hindi magkakaisa, wala pong ma-achieve ang uh, ating bansa. So ibig sabihin, tanggalin na po sa natin sa ating mindset yung, yung kaisipan na kaya ng isang tao na baguhin ang sistema ng gobyerno, which is hindi po tung, hindi po yun ang uh, ano, ang katotohanan. Hindi po magagawa ng isang tao na, pa, na makapagpabago ng isang sistema ng panggobyerno. Kasi nga, number one po, may mga ano dyan, pag, may mga tututol dyan, may hindi makikiisa dyan, guguluhin lang yung policy, hindi susuportahan, guguluhin ang taong bayan. So ibig sabihin, Doon po nag-uumpisa yung ano, yung yung paniniwala natin na ang isang tao ay kayang uh, ano, uh, baguhin yung sistema doon sa isang parang magic, di ba? Yun po yun ang dapat nating tanggalin. Dapat po yan cooperation. Dapat nagko-cooperate po ang taong bayan, ang Kongreso at saka ang presidente. Dapat po yan uh, uh, coordinated or magkakas magkakasama sila doon sa policy. Hindi po pwedeng nagsisiraan. So kaya nga yung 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 isang tao na lagi nating iniasa, o katulad ng ano, every election, di ba, nag, nag naghahalal tayo ng uh, presidente na umaasa tayo na yung presidente na yun ang sagot sa lahat ng problema. Again, maling-maling ano po yun, uh, mindset yun. Kinakailangan natin ng ano, comprehensive na pagkakaisa. Hindi lang ng uh, taong bayan, dapat pagkakaisa ng Congress at pagkakaisa ng uh, legislative at saka executive department. Dapat po yun may harmony na tinatawag. Harmony. Dapat nagkakaisa sila sa ano, sa maayos na paraan. Hindi po dapat ano, uh, kagaya ng nangyayari ngayon na may mga political personality na gumagawa ng paraan para sirain yung uh, kasalukuyang administration. Nangyayari lang po yan kasi nga dahil po sa tayong taong bayan ay politically divide tayo. Kasi nga dahil dun sa sobrang pagsuporta sa political personality. So again, yun po ang dapat nating gawin, no? Ibalik natin yung uh, suporta, hindi dun sa political personality, kundi dun sa mismong bansa natin. Yung layunin na mapabuti ang kalagayan ng ating bayan. Kaya ano eh, yan, yan po yung pinakamahirap nating uh, advocacy. Kasi nga politically divide tayo, lahat ng taong bayan ay may kanya-kanyang opinion, pinapalala pa ng mga fake news, disinformation at saka false narrative. Kaya tayo may kanya-kanya tayong opinion, nawawala tayo dun sa ano, sa tunay na goal or tunay na layunin ng ano ng uh, na dapat na ginagawa ng ano ng taong bayan sa sa bansa. Nawawala tayo dun sa focus. Kaya yun ang dapat na ibalik natin, yung focus na uh, nagkakaisa tayo. Diba, guys? So yun nga po yung ating uh, ano ngayon, uh, topic. So again, yung ating uh, good news na to, yung sinasabi natin dito, yung good news natin is yung magkakaroon tayo ng ano, uh, twenty pesos na bigas dito sa Metro Manila. So sana po maaprubahan kaagad yan at uh, Uh, para mapakinabangan ng uh, mga maralitang Pilipino dito, Tagalunsod. Kailangan po natin yan. Kailangan yan ng mga mamamayan dito. Aside sa mga politika na pag-aaway ng mga political personality, hindi po natin kailangan yun. Ang kailangan natin yung ganitong mga uh, nakakatulong sa pang-araw-araw na ano, uh, panawid gutom ng mga uh, mamamayang Pilipino. So again, ano nga po pala masasabi ninyo dito sa twenty pesos na bigas na to na magiging available sa Metro Manila soon? Sana ma-approve po yan at para mas marami tayong makinabang na mamamayang uh, nangangailangan ng programa na to. Tigilan na po natin yung mga pagbatikos dito kasi nga yan po ay ano, ang makikinabang dyan ay ang taong bayan na mas nangangailangan. Okay, hindi po yung mga political personality na walang ginawa kundi pag-away-awayan tayo dito sa sa ating bayan. Okay, yun lang po at uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe po dito sa ating channel at uh, magkaisa tayo dun sa layunin ng ating uh, advocacy or pinopromote na layunin dito sa ating uh, channel, ang Tavzung Viewpoint. Yun po at maraming maraming salamat sa inyo at sa inyo lahat dyan. Peace.